Ang mga Maranao, Maranao, Filipino, Maranao, kilala rin bilang Meranao o Meranao, ay isang pangkat etniko sa Pilipinas na karamihan ay Muslim at naninirahan sa paligid ng lawa ng Lanao sa isla ng Mindanao. Sila ay tanyag sa kanilang sining, paghahabi, paggawa ng mga gawaing kahoy, plastik at metal, pati na rin ang kanilang epikong panitikan na tinatawag na Darangen. Malapit silang kaugnay sa mga Iranun at Maguindanaon, na parehong kabilang sa mga nagsasalita ng wikang Danao, na pinagmulan ng pangalan ng Mindanao. Sila rin ay kasama sa ibang pangkat ng mga Moro dahil sa kanilang pare-parehong relihiyon. Ang wikang Maranao ay isang wikang Austronesian na ginagamit sa mga lalawigan ng Lanao del Norte at Lanao del Sur. Dahil sa pagdagsa ng mga migrante mula sa Cebu sa Mindanao, maraming Maranao ang marunong din magsalita ng Cebuano. Ang Tagalog ay madalas ding